Nyo ba dinadala after nung eksena nyo, hindi nyo ba dinadala sa private place or kaya sa CR para lang mawala? Kasi yung ibang ginagawa nila, nagre-release muna sila bago sumalang sa eksena, parang para wala na or after saka sila nagre-release para at least hindi para makabawas, 'di ba, nung init.
Mm. Oo, most of the time po ginagawa ko talaga is before. Talagang para ready. Pero somehow kahit
I'm sorry, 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 naputol ka doon most of the time.
ang ginagawa ko po talaga is nag-release din ako before the shooting days, mga ganun, or before. <laughs> Mahirap yung before pagka sa mismong set ka na eh. So before the shoot dates yung ginagawa ko. And then there have been cases talaga na ayun nga, I have to release after a scene. Yun lang, pahirapan lang talaga syempre pag nasa set. Pero di ko na po sabihin ko saang set yun. <laughs>
Oo, hindi totoo totoo 'yon, Aerol. Alam mo, alam niyo po mga viewers natin, no? Hindi niyo sila dapat binabash. Dapat naintindihan yung trabaho ng mga Vivamax stars or ng mga artists kasi mahirap talaga yung trabaho nila. Kung ibang mga artista, emosyon lang or acting lang ang kanilang mga puhunan para makapagbigay ng entertainment at makapag-disseminate ng isang magandang kwento, eksena. Pero sa kanila hindi. Complex yung kanilang contribution, yung kanilang emosyon, lahat, katawan, yung control ng, 'di ba?
Opo, tama po.